Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan nga na kausap ni Kuya Jomar si Ate Carla. Ito ay dahil hindi nakapunta si Kuya Jomar doon kasama ng buong kalingap dahil may sakit siya. Kaya online na lamang muna o sa online call na lamang ang kamustahan nila ni Ate Carla. Pero kahit nasa online lang ay kitang-kita pa rin ang pagkakakilig nilang dalawa sa isa't isa.
Joms, wala ka bang kasama talaga?
Wala nga eh, wala din.
Baka natago mo sa ano, sa ano, dyan sa cabinet.
Saan? Sa ilalim ng kama. Video mo ilalim ng kama. Ila ilalim ng kama.
Wala yan.
Ay, wala nga.
Wala.
Ay, wala nga.
Wala, oh.
Kawawa naman.
Wala yan.
Oh, kawawa ka naman pala, bro.
Kaya nga eh, wala nag-aalaga. Pero parang ang cute ni Carla magselos.
Sana all. Masabi naman sa akin si Pia, pagtawag ko, kita mo sa akin. Ay, bahala ka sa buhay mo. Patay na agad. Kaya,
Pag sila, pag sila matagal.
oo, sila matagal.
Pag kay Ate Pia, ikaw, wala agad.
Ay, tawag lang.
Bala ka.
Tanong na, anong ulam natin?
Ay.
Baka may kasama ka. Ah, wala. Oh, patay agad. Wala na. Wawa ikaw. Oo, kaya nga.
Kailan po kayo pupunta dito?
Well, uh, pipilitin ko bukas.
Oy, bukas na daw.
Hmm.
Pag di nyo po kaya, wag nyo na muna pong pilitin. Pagaling na muna po kayo.
How sweet. Kaso, may ano pa tayo eh. May activity tayo sa linggo. Di pwedeng mawala doon.
Oo nga po.
May ano?
May pa.
Yung sa fashion show po.
Saan?
Sa fashion show po.
Ay, oo nga, yung fashion show. Oo nga pala.
Hmm.
Jom, sa fashion show, kailangan ka.
Kaya nga bro, pilitin ko bukas.
O, pagaling ka na, bro. Pinagang isip mo si Carla ay.
Thank you. Ano, ano?
Pinagang isip mo.
Huwag ka na mag-worry.
Kaya ka napupuyat.
Isipin.
Ha?
Huwag mo na ako kaya lang isipin, baka mapagod ka.
Nako! Nako!
Pambihira to.
May masamang nangyari dyan kay Jomar! Yan kasi lagi kang wala eh. Yan ang sabi ko sa'yo.
Anong masama?
Magsusota ka tapos iiwanan mo dito sa bahay ng isa. Kaya ang, kaya ang na ano, nakagtito ka ng ibang lalaki.
Uy! Anong ano?
Uy.
Kaya, kaya si Kuya David naman, iba naman siya. TikTok, TikTok quiz. Ano, grabe? Tinatalo ka na ng
Talagang habang nag-uusap si Kuya Jomar at si Ate Carla sa cellphone, ay kitang-kita pa rin sa dalawa na talagang kinikilig sila. Andun nga rin si Kuya Arjo na parang sinisermonan pa si Kuya Jomar. Si Ate Carla naman ay nagsabi din na talaga namimiss niya na daw si Kuya Jomar at sinabi din ni Ate Carla na namimiss niya na itong kakulitan sa personal kaya dapat magpagaling na daw si Kuya Jomar nang sa ganun ay magkita na muli silang dalawa.
TikTok quiz. Ano, grabe? Tinatalo ka na ng kabayo mo.
Ito yung kausap mo.
Ala, narinig ka ni, narinig ka ni Kuya Jomar, ala! Ala! Ala, lagot ka!
Oh, kausapin mo si Jomar.
Oh.
Oo.
Ah, oh.
Ano, John?
Ayan, Kuya Jones, grabe. Wala, wala kang nalalaman dito. May mga, nangyayari, may mga kakambal na nangyayari.
Kabalaghan.
Kababalagan na nangyayari, grabe. Yung, o yung sota mo, na, na ano na, nadidiskarte na ng iba, o wala, wala. <laughs> Oo. O wala, o wala, wala ka kasi, grabe ka. Oo. Wag mo akong gayahin, lagi akong wala. Oo.
Grabe ka, nag-TikTok lang naman.
Oo. TikTok, pero kung makangiti kay
Nag-TikTok lang naman po kami ni Kuya David.
Oh.
TikTok rin natin kaya kung makangiti si Kuya David, parang, parang, <laughs>
Ikaw kasi Kuya, ano, si Arjun, advance ka naman na isip eh.
sorry, Kuya, sorry. Oo.
Tama.
Ha?
Advance ka kasi isip eh.
Nagti-TikTok lang naman.
TikTok lang naman pala sila, pero, pero, hindi ko na nalagyan ng ano yun, ng mali sa'yo, pero sa isip ko, may mali sa'yo yun.
Hindi po, nagti-TikTok lang naman po kami ni Kuya David po.
Ay, grabe.
Sige po, at ma ano rin po, mapamerienda pa po dun sa mga trabador, maasikaso pa po.
Umuwi ka na, baka mahuli ang lahat. Oo.
Ah, pa.
Joms. Ano, maano na daw? Paalam na si Carla.
Di ko nakikita si Carla.
Ha?
Di ko nakikita si Carla.
O, ayan o.
Asan?
Oh.
Ding!
Si Si ate na lang kita.
Ah, kaya ba dito?
Ah, sana all.
Di kaya? <laughs>
Bira.
Uh,
All!
Sana all. Sana
Bye-bye po.
oh, me too.
Pagaling ka na po.
Ito.
Bye-bye po.
Ano yan? Ano yan?
Pagkatapos ng pagkukol ni Ate Carla at ni Kalingap Rab sa napakasikat na si Kuya Jomar ay bumalik na rin sila sa bahay na pinapatayo para kay Ate Carla. Dito nga ay talagang kinonfirm ni Kalingap Rab na ang pabahay daw kay Ate Carla ang pinakamahal at ang pinakamalaki na pabahay ng buong Kalingap sa mga Kalingap Angels nila. Talagang napaka-successful ng dalawa.
Na, talagang pumunta dito. Siyempre, um, purpose naman talaga natin dito ay ang tawag dyan, ang ano natin dito, ang priority natin is yung pabahay, no? Update sa pabahay. At heto na nga, napakalaki ng bahay ni Carla, ano? Yan Carla, anong gusto mong sabihin Carla dito sa nakikita mong bahay and sa mga nakapanood?
Thank you so much po sa inyo, Kuya Rab, una, siyempre. Sa mga nag-sponsor po, thank you so much po. Kila Kuya Val.
Mm-hmm, yan.
Sobrang saya po, Kuya Rab. Kasi dati, sabi ko, pangarap ko lang po na magkaroon ng bahay.
Mm-hmm.
Kaya sabi ko po sa sarili ko nun kapag nakapagtrabaho ako, mag-iipon ako ng pera para mabilihan sila mama ng lupa, para patayuan sila ng bahay.
Grabe. Mm-hmm.
Tapos di ko po akalain na ibang tao yung kakabi para sa amin.
Tapos sa mapabilis, ano, hindi ka, kumbaga, pero ano, yan naman nangyaring pag, pag itong pabahay nito ay ano rin yan, uh, dahil din yan sa'yo. Hindi lang yan dahil sa akin. Kasi ginawa mo lahat ng best mo, di ba dati nahiya-hiya ka pa. Saka, dahil yan sa pagtitinda mo ng puto, kasi kung di ka naman nagtitinda ng puto, di ka naman namin makikita eh. No? So dahil din yan, resulta din yan ng iyong pagsisikap, yan, pagtsatsaga. Kaya nandito may bahay ka na. Ang makagandahan lang is napaaga, ano? Ayun.
Bilis nga po.
Napaaga yung pangarap mo, naabot mo na kaagad. Kumbaga, di mo na kailangan magtapos pa ng pag-aaral para mapatayo ang bahay. Pero magtatapos ka pa rin. <laughs> Ibig ko sabihin, hindi mo na kailangan maghintay na makapagtapos para magkaroon ka ng sariling bahay. Ngayon, may bahay ka na talaga. So, nakakatuwa po mga kalingap, dating uh, puto vendor, nakita lang natin sa waiting shed, no? At heto na ngayon, uh, may kakaroon na ng sariling bahay. No? So ito, meron pa nagpadala sa'yo. Grabe. Kakatuwa talaga mga sponsors mo, ano?
So, thank you po kay Sir Mark of New Jersey. Ayan. Palakpakan natin Sir Mark of New Jersey. Uh, and syempre, dahil din kay Kuya Jens, na-contact niya si Sir Mark. Shoutout kay Kuya Jens and sa lahat ng Genetics. Shoutout sa Team Genetics, you know, of Kuya Jens.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!